Sabado mga ka-cubes, makikita nyo, napaka, hindi pala napaka, madilim-dilim pa, pero magse 7:30 na ng umaga mga ka-cubes. So bali ito, araw ng Sabado. Hindi tayo madilim, dyan na lang sa daan natin i-focus. So bali ito, so welcome back po sa ating channel, nagbabalik. So for the first time mga ka-cubes, so after ng ilang buwan, wala tayong pasok ng Sabado. Woo! Sa wakas. So bali ito, so balak ko sana ngayong umagang to, magka-car wash muna tayo. So pero since yun nga, usually naman pag magka-car wash tayo, ang ginagawa ko lagi, nakabukas lagi yung mga apps natin, DoorDash, Uber Eats. So yan, pinagsasabay-sabay ko nakabukas yan. So since matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapaghanap ng pera sa kalsada dahil busy nga tayo sa trabaho. So ngayon wala tayong pasok ng Sabado at medyo magaang-gaang na schedule natin. So eto, so subukan huli natin maghanap ng pera sa kalsada. So tignan natin kung makakamagkano ba tayo ngayon since maaga tayo nakapag-start ngayon. So ito, tara, punta tayo. May unang order tayo ngayon sa Superstore for $12. Tatlong items lang, napakalapit lang ng delivery kaya kinuha ko na. Tapos ito, so doon na lang tayo siguro magka-car wash or mamaya na lang, tignan na lang natin mga cubes. So kita-kits ulit tayo mamaya. So grabe, kita nyo, wala pang katao-tao sa labas, grabe. Tsaka lumalamig na kasi kaya yung mga tao tulog pa tingin ko. So first time ko uli lumabas ng ganito kaaga ng Sabado nang wala tayong pasok. Kaya kung makikita nyo, so as in parang alas 5, alas 6 pa lang, pero mag-aalas 8 na yan. So yan, so andito na tayo sa Superstore. So wala, may mga namimili na rin pala or baka mga trabahador to. So tara, so park muna tayo. Tapos tapusin natin to, mga juice lang to, tatlong juice lang ang bibili natin. So tatlong items kaya kinuha ko na kasi kahit $12 lang, kahit $12 lang eh, no? Kala mo naman napaka ano no pipick upin natin eh, $12 din yun, aba. So to, tara, pasok na tayo nun. Yun, eto grabe, malamig na yan, makikita sa likod ko, pasikat pa lang ang araw. Malamig-lamig na mga kakips, eto naka-jacket na tayo. So yung medyo manipis-nipis, tsaka nag-bonnet tayo, malamig sa ulo, sakit. Kaya muusok-usok na rin yung bibig natin. So yan, so eto. So masusubukan uli natin yung kung ano ba ang lagay ng full time ng paghanap sa pera sa kalsada, kung okay ba o hindi. Tapos ito, titingin na rin tayo ng mga chocolate kung may sale. Kasi yung mga natirang chocolate nung trick or treat, minsan sinesale nila dito eh. So kahapon naghanap-hanap din ako, wala gaano sa ano, sa Canadian Tire. Wala siyang ano, sale, hindi pa rin nila sinesale. So sa Walmart naman, ganun din, nawala ka agad, hindi ko naabutan. Kaya ito, so pasok muna tayo sa loob. So tapusin agad natin ito. So kita-kits tayo mamaya-maya ulit mga yung mga chocolate, tignan natin kung nag-sale na ba.
Ayan, 149.6. Oh, medyo nag-sale na, $6 na lang. Oh, nag-sale na. Pero mahal pa rin yung Ferrero mga kakibs. Nakabili ako niyan sa ano ng $11 lang. So tara, ito. Kunin ko muna yung mga juice mga kakibs. So yan mga kakibs, ito, tatlong piraso. Ang unang order natin for $12. So tara, bayaran na natin to. Ayan mga kakibs, walang kahirap-hirap. Tapos kagad natin yan. So $2 agad yan. So kahit pa paano, kahit maliit yan, makaka-add pa rin yan sa ano, sa December, di ba? So tara. Grabe, malamig na talaga. <laughs> Tsaka ito, pasikat na yung araw mga kakibs, sumisikat na yung araw. So bale ito, nagulat din yung mga cashiers. So sabi nila, oh, ngayon lang kita nakita. Been a long time daw. Sabi ko, medyo busy tayo sa full-time job natin. Kaya ngayon lang tayo ulit <laughs> nakapunta dyan. Kasi kilala na tayo ng mga kahera dyan. So lagi tayo nakikita dyan dati. So sabi, tagal ko raw nawala. <laughs> May trabaho tayo. So part-time ko lang naman din to. Sabi ko sa kanila. So yun, so ito. Punta tayo kay customer. Ang lamig, grabe. Oh, sakit na sa kamay. So ayan, so balik makikita nyo. So 5 minutes drive. So malapit lang talaga dito. So tara, punta na tayo kay customer. Ayan. Kaya sumisikat na si Haring Araw. So ayan. Kung makikita nyo mga kakibs, so ito lang ang kagandahan ng umaga bumabiyahe. So yan, no? So walang traffic. So dire-diretso lang ang ano natin. So yun nga lang. So yun eh, kung may order, kung walang order, wala rin tayong trabaho, di ba? <laughs> So bali kaya ito, so yan ang pros and cons na ano, so ang paghanap ng pera sa kalsada or yung itong ginagawa natin, yung pagpa part-time delivery natin. Yun lang ang pros and cons yan. So na natin yung order ni customer. So andito nga, inintay nga tayo dito sa baba. So tara, sa baba. <laughs> So yun, so tara. So balik na tayo dun sa superstore. Baka marami pang order, siguro tulog pa yung mga delivery driver ngayon, kaya kokonti pa yung nag-delivers. Kaya sa atin pa binabato dahil 1% lang yung acceptance rate natin, napakababa nun. <laughs> So tara, balik muna tayo dun. So yan, so pabalik na tayo. So 7:40 pa lang. So lumabas tayo kanina 7:20, di ba? So tapos wala pa tayong ilang minuto sa ano, sa loob ng superstore. So yan, eto pabalik na naman tayo doon. So hopefully makarami nga tayo. Medyo tingnan natin kung busy-busy pa tong superstore.
Pero lumalamig na, nanakit kaagad yung mga kasukasuhan ko nung paglabas natin. Grabe. Kaya yun nga, nagkasipon din tayo, tinamaan tayo ng sipon mga ka-cubes. So ibang klase yung sipon dito, para ka na rin may trangkaso, kaya yun. So nagiinom kami ng gamot ni nag-iisang ikaw noon. So buti na naagapan, so hindi gaano lumala. Kasi hindi mo alam kung trangkaso o sipon ng tatama sa'yo, halos parehas lang kasi na sintomas yun eh. So ayan, so kita ka sa mamaya. So ayan, so andito na ulit tayo sa Superstore. Dito na lang tayo tumambay kasi maaga pa naman, sarado pa yung mga restaurant na iba. So ang bukas lang dyan, Tim Hortons, McDonald's. Pero aabot pa rin naman dito yung ano yan, so pagbato sa atin ng order niyan, kung may McDonald's man or Tim Hortons na ibabato sa atin. Pero sa ngayon, ito ang main priority natin, itong Superstore. So tara, hintay-hintay muna tayo mga ka-cubes.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes, so ito, pangalawang order pa lang natin, grabe. Ang tagal natin nagantay. So bali sa Uber naman tayo nakakuha, Walmart. So ito lang item na to. So konti lang na ano natin. Tapos diniskartehan ko na lang. Dapat to sa Milner. Pero nandito tayo sa Walmart. Pwede naman yun. So yan ang isa sa mga diskarte natin. So pwede tayo mag-grocery sa ibang store. Tapos dadaanan na lang natin dun yung store para mai-deliver natin to. So ganun kasi yung ano, Uber sa DoorDash madali. Pero sa Uber kailangan mo pumunta ng store. So ito, so check out ko na to. So para tapos na natin to. Ihilang muna ako. Iwan ko lang ito muna dito. Grabe, napalayo tayo, napasubo tayo dito sa delivery natin. Umabot tayo ng Pickering mga cubes. So ayan, makikita nyo dito, late kami rito. O ayan, nagdidilaw pa lang dito yung mga ano, yung mga puno.
Drop off.
Ayan, kung makikita nyo. Bali ito, mukhang magandang neighborhood to mga cubes. Mayaman yung tao dito sa tingin ko. Tingnan, gaganda ng bahay oh.
Drop off.
Number 53, malaking bahay ito. 53. Ang gaganda ng bahay dito. Kaso mahal to. So 53, asa na 53? 51.
Amanda C says, leave at door. Please leave it at the front door. It is a set of red double doors. Thank you.
Red double door. So ayun. So ayan. Tayo sa ano. Deliver na natin to dyan mga ka-cubes.
So yun, na-deliver na natin. Grabe, maganda tong neighborhood na to. Maganda tong neighborhood na to mga ka-cubes ha. O, take a photo naman tayo, akala hindi tayo to. So kailangan daw natin mag-selfie mga ka-cubes. Full face naman yan, ano ba yan? Hindi yata tayo ma-recognize mga ka-cubes. So yun, so balik tayo ngayon sa ano, sa lugar natin. Ayan, ang gaganda ng bahay dito.
1 hour later.
Yun, so bali ito labas ulit tayo. So umuwi muna ako kanina pagkatapos ng pangalawang delivery natin kasi ang tagal nga. Kumain muna ako ng almusal para hindi na tayo bumili sa labas sa Tim Hortons. So sa bahay na lang. So bali ito naman, habang nanonood kami ng Eat Bulaga ni Nag-iisang Ikaw, habang kumakain tayo. Ayun. Ano, biglang may pumasok na. Naghintay pa rin tayo, may pumasok na order, Uber, ano, shop and pay din siya. For $45, kaya kinuha ko agad. So ayun, so punta muna tayo doon. Pero marami-rami to. Tingnan natin gaano kabilis natin matatapos to. So ayun, so dito na tayo sa Food Basics. Marami-raming item to. So tingnan na lang natin kung anong oras natin matatapos to. So pero subukan natin tapusin agad para hindi tayo mahirapan. Oh, grabe. Medyo natagalan tayo doon mga cubes. Sinabot tayo ng 35 minutes doon sa loob. Ang tagal. Hindi tayo natagalan sa ano, natagalan tayo sa pag-baggage. Kasi sobrang dami ng items. So bali 11:30 ata tayo pumunta doon. 12 o'clock na. But pero yung delivery ito napakalapit lang, 2 kilometers lang for $45.
In 600 meters, turn left on Orton Park Road using the left lane.
So hopefully hindi tayo ma-tip bait. So tingnan na lang natin. So yan, so kaysa naman yung nakatunganga lang tayo sa bahay, di ba? So at least ito, so kumikita pa rin tayo kahit papaano. So $45 in an hour, di na masama yun. Yun lang, kailangan mo lang talaga magbigay ng konting effort. So ito, medyo natagalan tayo sa buhat-buhat ng mga items. So, pero okay lang yun, na-exercise pa rin tayo. Tsaka matagal-tagal din tayo hindi nakapaghanap ng pera sa kalsada.
Turn left on Orton Park Road.
Medyo nami-miss natin to. So kaya ito, ganadong ganado pa tayo ngayon.
So yan, so malapit na tayo. So yan, malapit na tayo mga cubes. So yan, kita nyo, naglilinis na yung
In 300 meters, drop off.
14.
Drop off. Marianne K says, meet at door, leave at my door.
So ayan. So back up na natin, masyadong marami ito mga cubes. Yun, so bali, na-deliver na natin yung order ni customer. So yun, so bali leave at door na yun. So iniwan na lang natin doon, binigay na sa atin yung ano, yung code. Kasi pag more than $100 tapos delivery ganyan, may code talaga sa Uber. So high value kasi, masyado malaki yung ano ng item. So yun, so bali balik na muna tayo dun sa lugar natin. So tingnan natin, sana hindi tayo matip bait, pero regular customer ko na yun eh. So lagi ko na nadideliveran yung bahay na yun, kaya siguro sa atin binato yun. So hopefully hindi tayo tip bait. So tignan na natin.
Few moments later.
Yun, dito ulit tayo, Walmart, pangatlo o pang-apat na order natin to mga cubes sa araw na to. So bali, pinick up natin to, baka last order natin to kasi meron tayong ano mamaya after lunch. So 12:30 na, so kinuha ko lang to kasi malapit na yung delivery. So tapusin na muna natin to mga cubes. Kita kasi ulit tayo mamaya.
Yun, andito naman tayo sa loob ng Scarborough Town Center. Bali, naging triple order to. So kaya kinuha ko na yung mga additional, additional by restaurant. Tapos malalapit na yung delivery. Yun, so punta tayo ng Bourbon Grill. Tapos ito tayo. Dalawang order, pipick upin natin dun. Walang tao ngayon.
The next day.
Yun. Araw ng linggo mga ka-cubes. Good morning. Nagbabalik. So bali hindi tayo nakapag-update kahapon kasi <laughs> medyo naging busy tayo. Meron tayong bisita sa bahay. Kaya ito, so tuloy natin ngayon ang ating paghanap ng pera sa kalsada. O, unang order natin for $8 to. So i-deliver dito sa building namin. So tara, pasok tayo. Yun, so bali na-deliver na natin yung dalawang order sa isang building lang pala siya. So bali kahapon, naka magkano lang ba tayo kahapon? Naka almost $100 lang ata tayo kahapon kasi umuwi na rin tayo nung mga bandang tanghali yun, alauna o alas dos. Umuwi na rin tayo kasi nag-ready nga tayo, meron kasi tayong bisita. So yung kumare namin, so tsaka kumpare namin. Kaya ito, so ngayon tuloy natin yung paghanap ng pera natin sa kalsada. So hopefully makarami rin tayo. Tsaka meron akong sinusubukan quest na kumpletuhin. Bali, dalawa o tatlo na lang ata. So magkakaroon tayo ng additional $2. So tignan natin kung kaya natin $2, so $25 additional plus 35 pa kada kasampu tayong shop and pay delivery sa Uber. Medyo maliit siya, so tignan na lang natin kung okay ba o hindi. So yun, so ito, so paparada muna tayo dito sa harap ng condo natin. Dito na tayo mag-aantay ng order.
Few moments later.
Ito mga ka-cubes, so bali ito, so ano muna tayo, breakfast muna tayo, di pa tayo nagagawa. So bumili muna tayo sa McDonald's, order tayo, may promotion tayo sa app. So kaya ito, hintayin natin yung order natin. Yun, andito pa rin tayo sa McDonald's ngayon, dumaan tayo McDonald's. So eto, kumakain tayo ng hash brown, bagong luto, ang init. Tapos sakto, habang nandito tayo sa parking lot, so meron pumasok na $8 order, yung delivery dito lang sa kabilang kanto, kaya ito kinuha ko na. So maaga-aga pa naman, 9:33 pa yung pick up, 9:30 pala, may 3 minutes pa tayo. Kain muna tayo, tapos pasok ulit tayo sa loob. Oh, tsaka ang sarap ng decaf coffee nila ngayon dito sa McDo. Ito, unang higop ng kape, pasok niyo mga kakibs. Oh, sarap. So yun, so bali kain muna ako, pasok tayo sa loob maya maya. Sarap ng kape. So pasok tayo sa loob mga kakibs, tingnan natin kung ready na.
Pick up na natin yung order. Grabe. Yung kaninang nakita natin sa loob na nung bumibili tayo ng pagkain. Hanggang ngayon, naghihintay pa rin siya doon. So mas nauna pa, ready na pala yung order natin kaysa sa kanya. Kaya mas nauna pa tayong lumabas. <laughs> So anyway, so yun, so punta tayo kay customer. So ganyan talaga pag naghahanap ka ng pera sa kalsada, sa tiyaga-tiyaga muna. So yan mga kakibs, so bale ito. So ngayon lang din tayo nakapag biyahe ng linggo kasi normally pag may pasok tayong Sabado, hindi na rin ako lumalabas ng linggo, nagpapahinga na lang ako. Pero since wala tayong pasok nung Sabado tsaka nung linggo, nakapagpahinga na rin tayo ng todo-todo. Kasi hindi rin tayo nag-overtime nung last week. Hindi tayo nag-stay-stay. So kaya ito, so meron tayong energy para maghanap ng pera sa kalsada. Yan, pero kita nyo, taas ang araw, magandang sikat ng araw pero talagang lumalamig na dito sa area namin. So hopefully, so pag ganitong taglamig naman ka-cubes, so eto na, dito na ako talaga umahataw sa pag ano, sa pag-racket, sa pagdo-DoorDash tsaka Uber. So eto yung time na gustong gusto ko mag-ano. Kasi dito na yung malakas yung mga order. Napapansin ko medyo marami na ang mga order sa ngayon. So kumpara ng mga nakaraan, nakakonti. So kasi mga tao talaga tamad lumabas, lalo na gaya ng sinabi ko yung mga may mga edad na. Usually sa bahay lang sila. So umu-order na lang yan ng pagkain, ng grocery. So mostly grocery ang mga ino-order ng mga seniors. Tulad kahapon, yun nga, meron tayong ano, $45 na ano, order. So natapos natin siya in an hour. So hindi na masama, $45 in an hour. Tapos ano lang, malapit lang yung delivery, konting effort. So saan ka pa, di ba? So yan, so ito, so malapit-lapit na tayo kay customer.
In 400 meters, turn left onto Amherst Avenue.
So yan, ganda ng ano dito, tignan nyo, late talaga kami dito. <clears throat> Late yung ano namin dito, fall namin dito. Yung may nauna ng mga ibang puno, pero yung iba ngayon pa lang nagpapalit ng kulay talaga kung makikita nyo dyan. Dadaanan natin. Ayan, malapit-lapit na tayo mga kakips. Ang sarap ng kape ngayon ng McDonald's ha. Bakit kaya? Bagong gawa siguro yun. O dahil hindi lang ako nagkakape talaga kadalasan. <laughs> Hindi ko rin alam. Pero decaf kasi na iniinom ko kape ngayon mga kakips. So acid reflux, iwas tayo. Sabi nila maganda-ganda daw. Hindi naman sabi, yung pala ang recommended. Kung gustong magkape, decaf, tanggalin mo yung caffeine.
Turn left onto Dalehurst Avenue. Then, in 100 meters, 9 Dalehurst Avenue will be on the right.
On the right na. Yan, so almost andito na tayo mga ka-cubes. Number 9. 3, 5, 7, 9.
9 Dalehurst Avenue is on the right.
Dito yan. Ayun, nandito siya mga ka-cubes. Ito, nasa right side natin. Wow, puro Mazda rin ang sasakyan nito. <laughs> Nasa ano? More on Mazda siya. Rest kami. Yung na-deliver na natin. So, leave at door lang siya mga ka-cubes. So balik tayo sa lugar natin.